Isang napakagandang araw na naman po mga kasudoy. Tara, samahan niyo kong sulitin ang mga natitirang araw bago ang pasukan. For today's video, pupunta tayo sa Kalanggaman, Palompon, Leyte, ang isa sa pinagmamalaki ng Eastern Visayas. Kaya tara! So ayun na nga guys, inimbitahan tayo ng mga dati kong estudyante na pumunta ng Kalanggaman. Kaya naman hindi ako nagdalawang isip, sumama na ako kasi wala naman akong ginagawa. Pagkatapos ng halos dalawang oras na biyahe mula sa Tunga, Leyte, sa wakas narating na rin namin ang bayan ng Palompon. Pagdating namin dito ay naglakad-lakad muna kami papunta sa kanilang tourism office bago kami sumakay ng bangka papunta ng Kalanggaman Island. At matapos namin asikasuhin ang aming mga papeles dito sa tourism office, syempre namili muna kami ng mga pagkain. Hindi naman namin po pwedeng pabayaan ang aming mga tiyan. At ayun na nga, namili kayo ng mga isda, itlog, hotdog, at kung ano-ano pa na po pwede namin makain doon sa isla mismo. At nang matapos kaming mamili, saktong-sakto, paalis na rin yung bangka kaya naman sumampa na kami sa bangka papunta ng Palompon Island. At bago ang biyahe ay nagkaroon muna ng short orientation about Kalanggaman Island. Kaya pakinggan natin si Kuya.
Meron po tayo doon sandbar. Pwede lang po tayo doon magpicture at selfie pero bawal po tayo maligo.
At ayun na nga mga kasudoy, nagsimula ng bumiyahe ang bangka papunta sa Kalanggaman Island. I think tatagal ito na mahigit kumulang isang oras bago marating ang isla. At syempre, pagdating namin sa isla, ay di matawaran ang aking tuwa kasi nakita ko na rin sa wakas ang Kalanggaman Island na kung saan sa Facebook ko lang nakikita dati. Ngayon, hindi ko lang nakikita. Syempre, nasasalat ko pa. At pagdating namin sa isla, syempre nagugutom na ang mga person. Kaya naman, nagluto muna kami ng aming makakain. At kumain na rin kami ng aming tanghalian kasi gutom na gutom na ang mga person.
Ito man ido o nagkukuhit.
Tingnan mo naman oh.
Ano nga ti nga ni ido baka ini baka.
Siyempre, inayos na rin namin ang aming mga tent para may paglagay kami ng aming mga gamit at amin na rin tutulugan mamayang gabi.
Maringasa.
At naglakad-lakad na rin ng konti para naman makita ko kung ano nga ba ang kabuuan ng islang ito. At nang kinahapunan, syempre hindi naman mawawala ang konting tagay lang naman. Syempre, birthday celebration to ni Darrell. Happy birthday, Darrell! At nang palubog na ang araw ay hindi namin pinalampas makita ang pinagmamalaki nilang sandbar dito mismo sa Kalanggaman Island. Kaya naman pumunta na kami. At sino ba naman ang hindi mabibighaning maligo dito sa napakalinis sa tubig dito sa Kalanggaman Island? Kaya naman in-enjoy na namin. At aba, teka lang, para bang papalitan ata ako sa pagiging vlogger nito.
Sa Kalanggaman! Yes! Happy birthday pala kay Daryl! Where are you? Where are you? One! Pwede niyo tubig. One, two, three, go! Hi guys! Pupunta kami sa underwater Bar, ato dito na pet. Ato dito na pet. Marayo. Eh. Bobo ka, tol. <laughs> Sige, lusot na. Brian Dave, Brian Dave. Eh! Oh, madiretso kami ito. Okay, karayo pa, marahol naman. Hingal na ako. Wow!
At di ko rin naman pinabayaan ang aking sarili. Syempre, sumisid na rin ako dito sa dagat. Alam nyo ba mga kasudoy, habang naliligo kami dito sa dagat ay may nakasabay sa aming lumangoy. Ito ang maliit at cute na cute na paging ito. Natapos ang isang araw namin sa Kalanggaman na may ngiti sa aming mga labi dahil sa napakagandang lugar na ito. At paggising sa umaga, syempre napakaganda ng ating mood. At sino ba naman ang hindi matutuwa na pagbukas mo ng iyong tent ay ang napakagandang dagat ang bubungad sa iyo. O siya, tama ng pag-iimot dyan, Maki. Oras na para kumain ng almusal, kaya let's G! At nang matapos kumain, syempre bumalik ako sa dagat para masulit ko ang napakaganda at napakalinis na tubig dito sa Kalanggaman Island. Kaya tara, langoy! O, paano ba yan? Hanggang dito na lamang tayo kasi sinusunod na tayo ng ating bangka. Kaya naman maraming maraming salamat sa mga nanood. Hanggang sa susunod na pagsudoy!